Naisip mo na ba kung kasalanan ang uminom ng alak o beer? Maaari bang uminom ng katamtaman ang isang Kristiyano? Sa video na ito, tutuklasin natin kung ano talaga ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pag-inom ng alak. Iwanan ang iyong gusto at sundin ang bawat detalye, dahil ang pag-unawa sa pananaw ng Bibliya sa paksang ito ay maaaring magbago ng iyong pananaw at iyong mga pagpipilian. Mahalagang malaman ng mabuti ang mga turo upang mamuhay ayon sa pananampalatayang Kristiyano sa may kamalayan at responsableng paraan. Sama-sama nating lutasin ang isyung ito. Ang pag-inom ng alak, kabilang ang alak at serbesa, ay isang paksa na pumukaw sa iba't ibang talakayan sa mga Kristiyano. Para sa marami, hindi tahasang ipinagbabawal ng Bibliya ang katamtamang pag-inom ng alak. Sa katunayan, sa ilang talata, gaya ng Juan 2:1-11, kung saan ginawang alak ni Jesus ang tubig sa panahon ng kasal, at 1 Timoteo 5:23, kung saan inirerekomenda ni Pablo na uminom ng alak si Timoteo dahil sa kanyang mga problema sa tiyan, ang alak ay ipinakita sa positibong liwanag. Ang mga halimbawang ito ay nagpapahiwatig na ang pag-inom ng alak sa kanyang sarili ay hindi itinuturing na isang kasalanan hangga't ito ay ginagawa sa katamtaman at responsibilidad. Sa talata ni Juan, ang unang himala ni Jesus, ginawa niyang alak ang tubig sa panahon ng piging ng kasalan na nagbibigay ng kagalakan at ipinagpatuloy ang pagdiriwang. Ang pagkilos na ito ay hindi lamang nagpapakita ng banal na kapangyarihan, ngunit nagmumungkahi din na ang alak ay maaaring maging bahagi ng maligaya na mga okasyon nang hindi nagpapahiwatig ng kasalanan. Nasa 1 Timoteo 5:23 na, pinayuhan ni Pablo si Timoteo na uminom ng kaunting alak para sa kanyang madalas na mga sakit sa tiyan, na tumutukoy sa isang panggamot at maingat na paggamit ng alkohol. Iminumungkahi ng mga sangguniang ito na, sa loob ng angkop na konteksto, maaaring tangkilikin ang alak sa isang kapaki-pakinabang at magalang na paraan. Gayunpaman, ang pag-moderate ang susi. Nagbabala rin ang Bibliya laban sa mga panganib ng labis na alak, gaya ng nasa Efeso 5:18, na nagsasabing huwag kayong maglalasing sa alak, na humahantong sa kahalayan, kundi hayaan niyong mapuspos kayo ng Espiritu. Itinatampok ng talatang ito ang kahalagahan ng pag-iwas sa paglalasing, na maaaring humantong sa hindi makontrol at walang ingat na pag-ugali. Ang Kristiyanong simulain ng kahinahunan at pagpipigil sa sarili ay mahalaga, at ang bawat individual ay tinatawag na magkaroon ng kaunawaan sa kanilang kaugnayan sa alkohol. Sa makatuwid, ang katamtamang pagkonsumo, na isinasagawa ng may pananagutan at pagsasaalang-alang para sa sariling mga limitasyon, ay karaniwang tinatanggap, habang ang pang-aabuso ay malinaw na hinahatulan.
Gayunpaman, nagbabala rin ang Bibliya laban sa mga panganib ng labis. Ang mga talatang gaya ng Efeso 5:18 na nagsasabing, "Huwag kayong maglasing sa alak, na humahantong sa kahalayan, kundi mapuspos kayo ng Espiritu," at ang Kawikaan 20:1 na nagbabala na ang alak ay manunuya at matapang na inumin ay isang kaguluhan, sinumang matalo sa kanila ay hindi matalino, i-highlight ang mga panganib na nauugnay sa pag-abuso sa alkohol. Ang mga babalang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapanatili ng kontrol at pag-iwas sa paglalasing, na maaaring humantong sa isang serye ng mga negatibong kahihinatnan. Ang paglalasing ay malinaw na hinahatulan sa Bibliya dahil ito ay maaaring humantong sa walang ingat na pag-uugali at hindi maayos na pamumuhay, na sumasalungat sa mga prinsipyo ng kahinahunan at pagpipigil sa sarili na pinahahalagahan sa pananampalatayang Kristiyano. Ang kawalan ng kontrol sa ilalim ng impluwensya ng alkohol ay maaaring magresulta sa mga mahihirap na desisyon, negatibong nakakaapekto sa mga relasyon, at magdulot ng pinsala sa individual at sa komunidad sa kanilang paligid. Ang panawagan para sa pagmomoderate ay naglalayong protektahan ang mga mananampalataya mula sa mga panganib na ito, na naghihikayat sa isang balans at may kamalayan na buhay. Higit pa rito, ang pag-abuso sa alkohol ay maaaring magpalabo sa espiritual at moral na pag-unawa na naglalayo sa isang individual mula sa mga turo at presensya ng Diyos. Ang pagiging puspos ng espiritu, gaya ng binanggit sa Efeso 5:18, ay nagpapahiwatig ng pamumuhay na ginagabayan ng banal na karunungan at pakikipag-isa sa Diyos, isang bagay na maaaring hadlangan ng paglalasing. Sa makatuwid, hinihikayat ng Bibliya ang mga Kristiyano na iwasan ang mga pagmamalabis at hanapin ang isang buhay na may kahinahunan, kung saan ang pagpipigil sa sarili at pananagutan ay pinananatili na nagpapahintulot sa isang mas malaking koneksyon sa mga espiritual na halaga at maayos na magkakasamang buhay sa iba. Maraming mga Kristiyano ang naniniwala na ang katamtamang pag-inom ng mga inuming may alkohol ay pinahihintulutan hangga't hindi ito humantong sa paglalasing o walang ingat na pag-ugali. Ang pananaw na ito ay batay sa interpretasyon na ang Bibliya ay hindi tahasang ipinagbabawal ang pag-inom ng alak, ngunit nagbabala laban sa mga labis at ang kanilang mga panganib. Sa makatuwid, ang pag-moderate ay isang pangunahing prinsipyo. Napakahalaga na ang mga mananampalataya ay magsagawa ng pagpipigil sa sarili at pag-unawa sa kanilang kaugnayan sa alkohol, tinitiyak na ang pagkonsumo nito ay hindi makagambala sa kanilang espiritual at moral na buhay. Dapat isaalang-alang ng bawat individual ang kanilang sariling kaugnayan sa alkohol at kumilos ayon sa kanilang budhi at personal na paniniwala na naghahanap ng patnubay mula sa kanilang mga paniniwala at mga sagradong kasulatan. Ito ay isang personal at introspective na proseso kung saan ang katapatan sa sarili at ang paghahanap ng balanseng buhay ay mahalaga.
Ang Bibliya ay nag-aalok ng mga patnubay na makakatulong sa paghubog ng mga desisyong ito, na humihimok sa mga Kristiyano na mamuhay ng matino at responsable. Sa makatuwid, ang personal na pag-unawa ay isang mahalagang kasangkapan para sa pag-navigate sa isyung ito sa paraang nagpaparangal sa pananampalataya at pagpapahalagang Kristiyano. Sa isang komunidad, mahalagang igalang ang iba't ibang pananaw at gawi na nagsusulong ng kapaligiran ng pagkakaunawaan at suporta sa isa't isa. Ang mga Kristiyano ay tinatawag na magpakita ng empatiya at paggalang sa mga paniniwala ng iba, kahit na magkaiba sila. Pinalalakas nito ang komunidad ng pananampalataya na nagtataguyod ng pagkakaisa at pag-ibig sa kapatid. Ang bukas at magalang na pag-uusap tungkol sa pag-inom ng alak ay maaaring makatulong sa pagbuo ng isang kultura ng katamtaman at responsibilidad, kung saan ang lahat ay nakadarama ng suporta sa kanilang mga pagpipilian at paniniwala. Sa ganitong paraan, ang pamayanang Kristiyano ay maaaring umunlad sa pagkakaisa, na iginagalang ang mga partikularidad ng bawat miyembro habang nananatiling tapat sa mga prinsipyo ng pananampalataya. Salamat sa panonood! Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito sa iyong mga kaibigan upang mas marami ang maunawaan ang pananaw ng Kristiyano sa pag-inom ng alak. Huwag palampasin ang susunod na video na lalabas sa screen. Hanggang mamaya!